Hello mga friendship! Tara samahan niyo ako magmekos-mekos ng biko. Ito nga palang isinaing na malagkit, nilagyan ng konting vanilla kaya ayan, medyo maitim. For added flavor and aroma. One and a half kilo nga pala yan ng malagkit na isinaing. Tapos yung inilagay ko na yan na brown sugar ay kalahating kilo muna. Mekos-mekos lang natin yan hanggang sa mag-combine na yung sugar sa malagkit. Nga pala, may tip ako sa inyo sa paghahalo ng biko. Ito ay natutunan ko pa sa lola ko. Kailangan daw ang paghahalo ng biko ay minimum na thirty minutes kahit na ganong kadami yan. thirty minutes minimum para makunat saka naglalas ng matagal ng mga ilang araw ang biko. Mekos lang tayo dyan ng mekos hanggang sa magpalto sa mga kamay. Inabot kaya ako ng forty-five minutes kakamekos dyan. Nakikita nyo nga pala meron akong tinatanggal na brown. Kasama yun sa sugar, parang nabuong sugar. Mekos lang ng mekos mga insan. Nagdagdag pa nga pala ako dyan ng one fourth kilo ng asukal, itong brown sugar. Tinikman ko kasi medyo matabang pa siya. Pero ang timpla namin nitong biko, ang pinakagusto namin ng pamilya namin ay yung sakto lang ang tamis. Hindi yung nakakaumay. Yung pag kumain ka, para bang gusto mo pa kasi hindi siya sobrang tamis. Sakto lang. Ayan, pwede na to. Naka forty-five minutes na ako na hinahalo. Saka kusa na itong mahuhulog sa kawali. Tingnan nyo pagka isinalin ko ha. Dito ko na nga pala nilagay sa food warmer na nilagyan ko ng uh, konting oil. Ayan o, oh, nakita nyo ba nung isinalin ko? Kusa na siyang nahuhulog sa kawali. Yan ang gusto ng granny ko. Ibig sabihin daw niyan, maganda ang pagkakaluto. Kailangan pagkasali nito natin sa lalagyanan, pwedeng sa bilao or food warmer, kailangan pantayin na natin agad. Etong kutsarang gamit ko, sinasawsaw ko yan sa yung oil ng ating latik para maganda siya kasi kapag lumamig na, hindi na natin mapapatag ng ganyan. Tara, hiwaan na natin itong biko. Yung hawakan nga pala ng kutsarang gamit ko, yan kasi yung ginagamit ng granny ko dati eh. Medyo nakapalitong gawa kong biko kasi sa food warmer nilagay, dapat sa bilao. Kaya ayan, ang tingin is para siyang malambot dahil sobrang kapal, pero makunat po talaga yan dahil forty-five minutes na hinalo.
Pati po itong style ko ng paghihiwa, doon ko natutunan sa granny ko. Siya kasi talaga ang the best na magluto ng biko. Halos lahat ng mga tao doon sa amin sa Gapan, mga kamag-anak namin, mga kapitbahay, laging hinahanap yung biko niya. Eh kasi ngayon hindi na siya nakapagbiko dahil nga sa matanda na siya. Mga high blood na siya sa kahalo ng biko. Kaya ako na lang muna ang gagawa ng biko. Pagkatapos naman hiwain itong biko, sunod na ilalagay yung latik. Nga pala, bago ko to hiwain, pinalamig muna to ng mahigit isang oras. Ayan, maglalagay na po ng latik. Naglagay muna ako ng unti-unti dyan kasi feeling ko hindi kakasya, pero madami pan sobra kaya inilagay ko din naman lahat dyan. Masarap talaga yung madaming latik. At saka yung nyog na din na uh, bagong kayod, yun, masarap yun. Pero hindi na ako maglalagay dyan kasi mapapanis yun. Pagkakain na lang tayo, saka tayo maglagay ng nyog para mas masarap. Ayan, ready to serve na ang aking biko. Salamat mga friendship sa panonood. Happy New Year!